Good morning, good morning mga kabayan. So ito yung ating inahing may curtain heads. So perfect example to yung ating video ngayon dahil meron po tayong hindi kumakain. So saan na ba yon? So andito siya oh. So ayan siya mga idol. Ayaw niyang kumain at nagtatamping na siya. Ayan oh. Ayan. So ang gagawin natin ay tuturukan natin siya dahil yan ang kalimitang sakit natin sa ating mga alagang hayop na baboy. Lalo na ngayon na pumasok na po yung third quarter. So papasok na po yung nagpabago-bago po yung ating klima. So nagkaroon po yan ng thermal changes. So yun po yung problema sa mga baboy natin. Madaling magkaroon ng sakit sa respiratory. So tuturukan natin siya mga idol. Ito yung ginagamit kong panturok. So maaga pa ngayon, almost 6:30. Nagpakain na ako dahil may gagawin mamaya. So ito yung gamit ko, LSB. Tapos combination ng Tylosin, Florfenicol, Dexamethasone dahil meron siyang ubo. So ayan mga idol. So ituturok natin siya. So try natin hindi ngusuan dahil ganyan na yan. So hindi ko na siya ililipat. Hayaan ko na lang siya dyan na matulog na parang may lagnat. Pero hindi yan may lagnat ha. Kumbaga yung sitwasyon lang na parang tao ba pag may lagnat ay ganyan lang nasa gilid ng nakahiga. So yan mga idol, tuturukan natin. So ito ay nasa 30 kilos. I think nasa 30 kilos to. 30-40 kilos. So bibigyan natin siya ng mga 4 ml dito bawat isa. 4 ml. Gamit natin yung syringe. Ayan. So malaking karayom ng gamit natin. So ayan mga idol. Ayun mga idol. So ito na. Meron tayong 4 ml. Tuturok natin. Kailangan natin gamitin dahil pag hindi natin ginamot, pag yan ay lumala pa ng lumala, mamatay yan. So sayang naman. Pira na yan, maging bato pa. So titingnan natin kung gagalaw siya. Nako, gagalaw. Tatalian na lang natin. Ito na siya mga idol. Turok natin dito.
Ayan. Tapos, ito naman. So, LSB. LSB yung ating katurok dito naman sa kabila. Ayan mga idol. Ayan mga idol. So, madali naman siyang tandaan dahil ano siya, batik na lalaki. So, ito naman babae, ito babae. So, tatlo naman silang batik sa isang pitak na ito. So, ayan mga, yun po ang ating ginagamit na gamot, lalo na pag may problema sa respiratory po yung ating mga alagang baboy. Lalo na pag hindi kumakain at nagtatampi. Ayan mga idol. See you sa susunod natin na video. Huwag kalimutan mag-follow sa ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Thank you.